Hello guys, prank natin sina Mami at Daddy na meron tayong cash dito. Ayan, may pag-fist bump tayo. Tara guys. Ma, fist bump.
Ayoko nga. Baka may ipis yung kamay mo.
Sure ka, ayaw mo?
Oo.
Sige. Ikaw, Daddy.
Mamaya, kumakain ako.
Ayaw mo? Oh, sige. Beshi, fist bump.
Uy! Wow!
Fist bump na!
Ayaw, di ba? Ang sakit ng tiyan ko. Mag-CR nga muna ako. Ano yun? <laughs> Ba't nandiyan kayo?
Fist bump, fist bump.
Wala na, wala na.
Fist bump.
Wala na, wala na.
Fist bump, fist bump.
Ano yan?
Tayo.
<laughs> Sarap gumising. Ano ba yan?
No, no, no.
Natutulog pa ako eh.
Wala si mami mo, fist bump tayo.
<laughs> Wala na, wala na. <laughs>